Great day mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pochology. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Saranggola at Bubwit, ang paglalakbay ng isang kuya. Si B-boy ang nag-iisang anak at pinakaunang apo sa pamilya. Natural. Lahat ng atensyon, lambing, at pagmamahal ay nasa kanya. Para siyang prinsipe sa isang kaharian. Mabait si B-boy. Masayahin, malambing, at dahil doon, mahal na mahal siya ng lahat. Pero anim na taon lang ang ligaya niyang solo. Pagkatapos noon, boom! Dumating ang unang babaeng pinsan. Sumunod pa ang isa, at isa pa, at isa pa, apat na! Parang biglang lumitaw ang apat na bulinggit na bumaliktad sa tahimik niyang mundo.
Noong una, ayos lang, yehey! May kalaro na ako!
Sabi ni B-boy sa sarili. Pero habang lumalaki ang mga pinsan, napansin niyang parang nawawala na ang eksklusibong mundo niya. Unti-unti siyang naging bugnutin. Konting bagay, iyak. Kapag hindi napansin, tampo. Kapag hindi siya ang pinuri, selos. At hindi pa dyan natapos. Kung saan siya pumunta, parang may apat na miyembro na fan club na sumusunod. Sina Yomi, Yiya, Yarkis, at Yara. Magkakapit kamay pa, parang laging may field trip.
Huwag niyo akong sundan!
Sigaw niya minsan. Pero sige pa rin sila. Kulit kung kulit. Pati mga gamit ni B-boy, pinapakialaman ng mga bata. At kapag sinaway niya, aba, siya pa ang napapagalitan.
Magpahiram ka naman, kuya.
Ang lagi niyang naririnig. Hanggang sa isang araw, nag-road trip ang buong pamilya. Sa probinsya. Excited si B-boy. Ang sarap pakinggan ng kwento ni Mama tungkol sa malinis na sapa, malamig na hangin, at magandang tanawin. Pagdating pa lang nila, sinalubong agad si B-boy ng saranggola. Bigay ni Lolo Rolly.
Lolo, turuan mo akong magpalipad bukas ha?
Nangingislap ang mata ni B-boy. Kinabukasan, maaga siyang nagising. Pero May mali. Wala na ang saranggola.
Dito ko yun nilagay kagabi ha.
Panik niya. May nakita siyang bubwit sa tabi, parang umiiyak. Pero hindi yun ang concern niya. Saranggola muna. Paglabas niya, may nakita siyang mga piraso ng papel de Hapon sa sahig. Sinundan niya ang trail at boom ulit! Andun ang mga pinsan. Hinahawakan ni Naomi at Yiya ang mga patpat at kinagat-kagat pa ni Yarkis at Yara ang papel.
Anong ginawa nyo? Saranggola ko yan!
Nagulat ang mga bata. Umiyak. Si B-boy, umiyak din. Galit. Sobrang galit. Tumakbo siya sa kwarto. Padabog ang pinto. Paulit-ulit ang sigaw.
Ayoko na silang makita. Ayoko na.
At sa gitna ng iyak, nakatulog siya. Pagdilat niya, wala na siya sa kwarto. May sapa. May mga ibon. Presko ang hangin. Parang ibang mundo. Biglang,
Tulong! Tulong!
sigaw ng bubwit, yung nakita niya kanina, nalulunod ito sa sapa. Walang tanong-tanong, lumusong agad si B-boy. Niligtas ang bubwit.
Salamat, kaibigan.
Sabi ng bubwit.
Walang anuman. Pero, <laughs> paano ka napunta rito?
Tumakas ako. Ayoko sa mga kapatid ko. Kinokopya lahat ng ginagawa ko. Inaagaw mga laruan ko. Kaya ayun, tumakas ako. Nadulas. Nalaglag. Mabuti na lang andito ka. Buboy nga pala ang pangalan ko. Eh, ikaw.
Ah, B-boy!
Nagulat si B-boy. Ang kwento ni Buboy? Parang kwento niya. Pareho sila, kuya na naiirita sa maliliit.
Yung kapatid ko,
Patuloy ni B-boy.
nagtanong kanina, hindi mo ba ako mahal, kuya? Nasaktan ako doon pero nasira niya kasi laruan ko.
Tahimik si B-boy. Tumingin sa lupa.
Yun din ang sinabi ng pinsan ko kanina.
Mahina niyang sabi.
Mahal ko naman sila, pero hindi ko alam kung paano ipakita.
Siguro,
Sabi ni Buboy.
kailangan nating magbago. Tayo ang kuya. Tayo dapat ang nag-a... Aalaga.
Tumango si B-boy.
Oo nga, panahon na para ipakita kong mahal ko sila.
Nagyakapan sila. Parang may nabura sa bigat ng loob nila. Pagdilat muli ni B-boy, nasa harap na ng pinto ang kanyang ina.
Anak, kakain na tayo.
Ngumiti siya. Tumakbo at niyakap si Aling Shane.
Sorry po, ma.
Napangiti si Aling Shane.
Kuya ka na talaga, anak.
Mula noon, ibang B-boy na ang nakita ng lahat. Hindi na siya nagagalit, marunong na siyang magpahiram. At higit sa lahat, marunong na siyang magmahal. At sa kabilang dako, kung pakikinggan mo rin ng mabuti, masaya na ring naglalaro at nagtatawanan ang pamilya ni Buboy sa kanilang lungga.
Dalawang mundo, dalawang kuya, iisang aral. Ang pagmamahal ay hindi lang nararamdaman, kundi naipapakita. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound. It's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.